Kung ano, may
Ah, magandang umaga po mang, mga kababayan. Andito po ngayon ako kay Lourdes Osida. So, ngayon bibigyan ko po siya ng authorization papers para ma-claim niya yung <clears throat> I P P out ngayon. Kaya ngayon, mag-uusap kami mga kababayan. Ah, subaybayan niyo.
Hmm.
Ito yung atong ano. Kasi kung hindi wala ka ganito, sino bang ma, ma ano nito, ma-claim?
mm.
Claim.
Si ano, ni si ano?
Huwag yung bata ah.
Apot. Ah, bukong bata.
Bukong bata.
Dapat,
Una si si Lo, Junior baga, ano baga?
Kailangan,
anak mo dapat.
di, anak, ikaw mismo.
Ay, ako mismo si si
O, tayo ikaw ma-claim.
Oo, doon nagkasa
Apot. Uy,
Di, yung lalaki mong anak mo,
O, si, si Apot.
kaya nga di si Apot.
si, si Apot.
apot ang aran.
O yung
Yung
Oo, oh, andyan yan.
uh,
nagdaanan ng bata.
yung alaga sa kaya.
Ha?
Yung nagdaan ng bata.
Yung nagdaan bagang bata.
Kailan ngayon?
Ano nakaraan pa?
Mm. Gadasal pa sa nga ni, ni
O, nailibing na.
Nilibing na.
ano.
Ah, nailibing naman na.
Kaya, oh yan, si Apot.
So, hindi siya maabala sa pag-claim nito.
Um,
Yun.
Ha? Ngayon, eh,
ay, yung tumi, ano, lasing.
Si Jerry.
Yan si Jeremy man yung gaintindi.
Ni,
Si Apot.
Ah, ah.
si Apot, yung kiyang bata na sa do.
Si Apot man kaya.
nag-inom?
Oh, ga nag-inom.
Hmm.
Pero huhugaw na.
Naghapon pa na yung tamrang inom.
Si,
Kasi dapat mai ano na ito ngayon.
Ay, hugaw na. Paki ano daw mo na yung kunasiin si Apot.
may pasa.
Kasi ngayon,
Adun yun sa taas.
Paki ano ko lang.
i-submit na ito ngayon.
Ay.
Oo. Para,
Kaya kung mapilit na pumunta rito sa iyo
para makahabol.
Hmm.
para makahabol ka.
Oo.
Kasi kung hindi mapirma na ito, ah, susunod na kayong makaka-pay out.
Mm.
Hmm.
Hmm.
Sige, andyan yung akong pang, ano, iyan ko ya, una.
Susunod na yan.
Yung I D mo, i-attach mo rito.
Ito, sandali. Hirap talaga ng buhay, ano? Hindi ka nakapaano ng sukulan. Dada, paano ko naasiin?
Ayan po mga kababayan, eh, talagang mahirap ama ganitong sitwasyon ng mga stroke na po mga kababayan, lalo na itong mga senior citizen. So, talagang dapat talaga pakaintindi natin man mga kababayan, nang sa ganun, makakuha man sila ng ayuda sa gobyerno.
Hmm.
Ayan. Ano kinukuha mo?
Yung ako bagang I D. Una.
Pwede.
Yung ako, ano.
Di, pasirox yung I D.
Oo.
Da, da, da.
Nakasuyo sa ata ko.
Ako natin.
Dada! Dada! Pumunta ka to, tamay tao!
Agad mark ka na lang.
Hmm. Tami na ako naka, ano baga, ano ga, pa, mm.
Surat. Oo, tama.
So, naka-prepare na pala eh.
Mm.
Tapos, ito yung bata. Naka-prepare na pala eh.
Mm.
Hmm.
Mm.
Bali, iwan ko na.
Mga out ka na naman, be.
Uy, si Mano, si ano, si Total to.
Ah,
Ito, nakatamar ka na.
Oh.
At uh, naka-prepare na pala eh.
na ano man to?
Mm. Yung akong mano, si Apot.
Huli na lamang.
Ano ba yun? Thank you. Ay, kumpleto na pala eh.
Opo.
I-submit na lang to.
Oh.
Maso pa ano?
Na, nito, asan yung mga, dapat ma, maibigay.
Ano? Ay, ando si Apot, iya, pakuha si Apot.
Pakitawag mo daw, be.
Paano si Apot, dali.
Sina?
Paano apurado kang mag-ano?
Saka mo,
Hingaw, di ba yun?
Ha?
Hingaw.
eh,
Ay, mat, ko man
Linggo na yun.
eh, napak, oh, nakapaka-importante nito, hindi makaka-claim itong silula mo.
nangingaw ng ano, dalian mo na. Oo, importante na, dalian mo.
Di pa para niya pero magtitiko.
Oo, dali.
Okay na.
Sa Martes na ang payout.
Bibigay na lang pala ito. Ang mabuti na lang, mayroon kang complete paper.
At kaya nga ni, nag-ano ako, sabi ko, sa sim, ay sa Martes, maagap kami pagpunta to ta.
Per- pirmado na. Kaya,
Mapunta nga ko sa imo, ta, anong kungani ko ta na yan.
oh, ayan, pirmado na niya.
Kung natami nga ni ako pwede na ka, ano to, tamara naman pa ako.
Matay Mark.
Oo.
Siya na sanaan mag-ano.
Ngayon, itong isang authorization, iiwan ko sa'yo.
Hmm. Oo.
Ngayon, tatamar ka na rin katulad nito, dito.
Hmm. Oo.
Ayan.
Ito.
No? Mm, diyan, diyan.
Ganyan, sa gitna. Hmm.
Tapos, by next na payout, may, may ka man, may ka ng problema.
Tapos, oo. Mm.
Tapos, yung I D nung anak mong itong si Henry, Henry, dapat may I D din.
Mm, Henry, oo. Oh. Kanyon I D.
Dapat ngayon may submit na ito.
Oo. Ay, salamat naman pa nakarating dito si Mami.
Wala eh.
Papirmahan mo na pati. Kaya pirma.
Gagalit sa akin ang ano eh, D S W D.
Papirmahan mo na rin sa kila.
Mm.
Alamin na mo.
Oo, pipirma yun ni Apo.
Oo.
Ito, pirmado na siya oh.
Mm.
Ayan oh.
Mm.
Ayan, pirmado na siya. Saka dito sa I D niya.
Mm.
Complete na ito.
Nakita mo man dyan si Junior.
Oh, nandun sa bubong. Pinupuntahan ka daw.
Muko, magkano an ano na ninyo ni Junior ta ilang ami na?
Ay, may niya na makukuha yung ngayon lang. Mm-mm.
Ah, uli. Hindi na pala niya makukuha.
Ito ang importante. Oh. Asan na ba yun?
Ay, kuha nga ni si Apo.
Kasi, Ayan, dapat nag-attend ka dyan. Oh.
Mm. Hindi ko naka-attend to maratuya ako sa ano pa ano.
Kasi, uh, kasi si si Tilo, di ba may presidente naman dito?
Hindi man pa ano masasak. Ay, andyan oh, ayan oh.
Oo. Ayan.
Oo, pigatarman ko man yun.
Ngayon, kasi ang hingunay dito kung saan napupunta yung pinipay out nyo, andito lang naman, pa sa pagkain ba o medicine.
Oo, sa pagkaon lang.
Oh.
Pagkain sa gamot.
Naman napupunta, oo.
Ganon. Eh, pagsamahin mo na.
Nag-ano ko ning kalahat, ano, kalahating kaba na bagas yun, andun pa ako, kiapot.
Ayun.
Yun.
Pero hindi naman kayo sa alak.
Ay, mi, mi,
Kasi ako nasa alak ako eh.
Kami paano?
<laughs> ikaw mo paano niya
<laughs> Di, joke lang, joke lang.
Kami paano? Puro arak.
ala.
Kasi gusto ko nakangiti ka eh.
Permi permi ka
Oo.
Oo, gusto ko nakangiti ka, hindi yung nakasimangot.
nga ala.
Tama piyot ka kapag nasa pizza uno.
Oo.
Sa mo paano? Na, napupunta sa arak?
Pero kahit may na ako mag-iba.
Amin na, uyan ako.
Oo.
Dugang na yung sitaw.
Uy!
Oh.
<laughs> Si ano,
Oh, ito, kumpleto na pala ito.
Oh.
Hmm.
Pirmado na si mama mo.
Ikaw na lang.
Hindi ko
ikaw na lang mapirma.
Saka pirmado ka, pirmado ka na rin dito, di ba?
O, kuha ka na kung, o, magpirma ka na kang bulpin.
O, at saka dito, pirmado ka na rin.
Mm.
So ngayon, ang utos ko sa imo, dalhin mo ngayon to sa D S W D.
D S W D.
Ngayon na yan. Kaya ako nap napilitan pumunta rito.
Para maka-pay out nitong Martes. Oo.
Tapos sa Pizza Uno, kung hindi mo dadalhin ngayon yan, hindi kayo makapiyaw.
Oh, hamak pa yan.
Ngayon, tatarman ka. Maka,
Hmm.
O, kuhaan mo na yung bulpin doon.
tatarman ka doon na maka-pay out ka na.
Kung ano, hindi makaano kay...
Ha?
Kailangan ngayon, i-submit mo na.
Ah, di ba, adyan mayroon tayong presidente dyan ng Baska, mas kahit tanungin mo yan.
Muna
Mina, mina, basta mag-dari mo na yan doon.
O, sige na. Mag-ano ka na. Kuhaan mo na yung bulpin.
Oo.
Ay,
ingaw pa ako ah.
<laughs> ano mo na yung bulpin.
Oh, gaw yan.
Oo, pag
Ituro mo na.
May man nagperma mo ga.
pirmado na lahat eh. Pirmado na lahat eh.
O, pirmado na naman para.
Hmm.
O, tapos yan, sino idala.
Sa D S W D, doon sa bagong ano ha, building.
Sa munisipyo.
Oo.
Oo.
Doon mo yan dadalhin.
Sa bago?
Ngayon, magpahuray-huray ka doon, tamalipot baga. May hangover ka, mawara yan.
Oo, oh, eh, kumbaga.
Wala mo ikan sakayan.
Ah.
Saan ka masakay?
Kung, kung gusto mo, sumabay ka na lang sa amin.
Motor, kayo motor.
O, mag-iba, sabay ka na ki.
Sige ba dada?
Ha?
Pagpalibod.
Mag-iba ka na.
Ay, may pwede ikaw ang ano niyan.
Ikaw ang ano
Saka yung
Kaya nga ni.
niyan pa.
Ah.
papakita mo, dalhin mo yung I D mo, tapapakita sa imo
O, yung
Magano ka na lang in
yan.
I D mo, darhan mo.
motor, magano ka na lang in motor diyan para pagbalik nyo.
Hawakan mo muna yan.
May problema.
Kadunin yung I D. Ay, ano yung I D mo, darhon mo.
O ano?
Magano ka na lang in motor diyan, gasolina mo na lang.
Tina, tabala na kita pag paggasolina niyan pag ano.
Oo, oo, sus mo na.
Ano?
Oh. So,
Ta, hindi makakakuha si mama mo.
kasi kasuaya, sayang.
Mahigpit ngayon.
Siya man sana, kahit noon, siya man ang ano niya noon
No.
Oo, ah, barik-barik na nga ito, nahirapan na nga, sabi ko kay Lakman.
na siya. Oo. Mara, majaganita nin tumiina.
Ang sabi pa, no, yung bata, eh, hindi ko na itan, ang kamalian ko, hindi ko na itanong kung ilang taon na. Yun ang kamalian ko man doon.
Mm.
Mm. Yung pala, labing-siyete, ay labing-sais yata, labing-siyete, o ma labing-sais, minor de edad, hindi pwede ho yun.
Mm. This is, ma, sixteen na yan. Mm. Mm.
Mm.
Ay, si Jerry.
Ay, ano yun sa bukid?
Ako na lang yan may naampalaya.
Ano ang palaya?
Ayan, nakadagpa sa lula.
Bakal mo, tiyo.
Ha?
Bakal mo na. May ako pang wifi.
<laughs> Bakarunda.
Ano?
Bakarunda. <laughs> Bakaron man, ano man. <laughs> Ano na? O ano?
Ano, ma masikaso na kita.
Panaw na ako. Tama, panaw na yan si ano. Kung yun, imo.
Kami mahapit pa kami kisame.
Mm.
Hmm.
Ma mamodule kami.
Bye, kamu dulu.
Ano
Mamodule kami doon sa bilog lamang, sa kwatro. Ito.
Eh, eh, o, doon mo daw ito na, oh. Ito. Pwede, ay, di na to pwede.
Ah, mga kababayan, hanggang dito na lamang po ang pagbablog ko. Welcome to my YouTube channel, Jaime Tojon Vlog. Thank you. Bye-bye.